May mga usap-usapan na single na naman daw ulit ang aktres na si Kylie Padilla ngayon. Bagamat ilang beses nang nauwi sa hiwalayan ang mga relasyon ni Kylie Padilla, nanatili siyang matatag sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Narito ang mga kalalakihang minsang naging bahagi ng kanyang kwento ng pag-ibig. The Philippines Showbiz List presents Kylie Padilla's Ex-Boyfriends. Matt Henares. Una sa listahan ng mga dating nakarelasyon ni Kylie Padilla si Matt Henares. Si Kylie naging laman ng balita dahil sa kanyang naging relasyon noon sa aktor na si Aljur Abrenica. Gayunpaman, matapos ang kanilang paghihiwalay, tila nagkaroon ng bagong yugto ng pag-ibig si Kylie. Noong April 11, 2015, nagbahagi si Kylie ng isang larawan sa Instagram na labis na pumukaw sa atensyon ng kanyang mga fans. Ang larawan, nakuha sa isang beach resort, ay naka-black and white at nagpapakita ng isang magkasintahang naglalambingan. Bagamat malabo ang larawan, nagbigay ito ng matinding espekulasyon sa publiko. Ang simpleng caption na "I miss you" na may kasamang emoticon ay naging palaisipan para sa marami. Unang inakala ng marami na si Aljur ang kasama ni Kylie sa larawan. Gayunpaman, ang Instagram handle na Matt Henares ang napansin ng mga netizen dahil ito'y naitag sa post. Ang account na ito ay pagmamay-ari ni Matthew Henares, pinsan ng aktres na si Rhian Ramos. Si Matt, na anak ng actor at talent manager na si Ronnie Henares, ay isang chef na nag-aaral noon ng culinary arts sa Australia. Nagkomento pa si Matt sa nasabing larawan na tila nagbibigay ng pahiwatig sa kanilang ugnayan ni Kylie. Sa isa pang post, nag-upload si Matt ng larawan ng isang lalaki at babae na magkasamang kumakain sa isang restaurant. May caption itong "priceless" na lalong nagpalakas ng espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ayon sa mga nakakakilala kay Matt, siya ay isang mabait at marespeto na tao. Inilarawan siya bilang isang mapagmahal na kasintahan na laging inaalagaan si Kylie. Madalas daw siyang magluto para kay Kylie at dinadala ang mga nilutong pagkain sa taping ni Kylie o sa bahay nito. Ang kanilang relasyon ay nagbigay ng saya kay Kylie, ngunit hindi malinaw kung nakilala na ni Robin Padilla, ang ama ni Kylie, si Matt. Sa kabila ng pagiging protective ni Robin, sinabi nitong hindi siya nakikialam sa love life ng kanyang anak basta't alam ni Kylie ang kanyang mga limitasyon. Noong June 2015, isang nakakalungkot na balita naman ang lumabas. Kinumpirma ni Kylie na natapos na ang relasyon nila ni Matt. Sa isang Instagram post, nagbahagi si Kylie ng larawan na may caption na tila nagpapahiwatig ng kanyang pinagdadaanan. Naging palaisipan ito para sa kanyang mga fans na nagtanong kung may kinalaman ito sa kanilang relasyon. Sa kanyang panayam sa Star Talk, nilinaw ni Kylie na ang kanyang post ay may kaugnayan sa kanyang personal na paglalakbay sa pagtuklas ng sarili. Gayunpaman, nang tanungin tungkol sa estado ng kanilang relasyon ni Matt, inamin niya na naghiwalay na sila.
Ayon kay Kylie, ang kanilang paghihiwalay ay maayos at mutual ang naging desisyon. Sa kabilang banda, nagpost din si Matt ng larawan sa kanyang Instagram na may caption na "Bye-bye" na tila isang huling paalam para sa kanilang relasyon. Aljur Abrenica. Si Aljur Abrenica ang pinakakontrobersyal na dating kasintahan at naging asawa ni Kylie. Noong July 2011, isiniwalat ng magkasintahan na sina Kylie at Aljur na sila ay nasa isang relasyon. Sa simula, inihayag nila na mayroon lamang silang mutual understanding. Ngunit kalaunan ay kinumpirma nilang sila ay exclusively dating. Noong November 2012, isiniwalat ni Aljur na nakilala na niya ang ama ni Kylie na si Robin. Ayon kay Aljur, ipinaabot niya kay Robin ang kanyang sinseridad sa relasyon nila ni Kylie. Isang mahalagang hakbang ito para sa dalawa, lalo na't kilala si Robin bilang isang mahigpit at mapagmahal na ama. Pagsapit ng February 2013, bumili si Aljur ng bagong bahay. Ibinahagi niya na kasama si Kylie nang siya ay magdesisyon at isinara ang deal para sa bahay. Nagpapakita ito ng kanilang seryosong plano para sa hinaharap. Noong June 2014, inamin ni Kylie na naghiwalay na sila ni Aljur. Sa panahong yon, abala si Kylie sa kanyang teleserye na Adarna kasama si Geoff Eigenmann bilang leading man. Bagamat may mga chismis na iniuugnay siya kay Geoff, mariin itong itinanggi ni Kylie. 2 taon makalipas ang kanilang hiwalayan, noong September hanggang November 2016, nagdesisyon ang dalawa na magbalikan. Kinumpirma ni Aljur na sila ay muling naging magkasintahan at sinabi niya ang oras na lumipas habang sila ay magkalayo ay ginamit nila upang mag-mature bilang mga individual. Sa pagbabalik ng kanilang relasyon, nagpunta ang magkasintahan sa Japan para sa isang bakasyon. Noong January 2017, iniulat na si Kylie ay 3 buwang buntis. Naging usap-usapan ito sa social media, lalo na't nag-aalala ang mga fans ng Encantadia na maaaring mawala ang karakter ni Kylie na si Amihan. Sa parehong buwan, opisyal ding na-engage ang dalawa. Noong August 4, 2017, isinilang ni Kylie ang kanilang unang anak na si Alas Joaquin. Sa Instagram, ibinahagi ni Kylie ang larawan ng kanyang dalawang lalaking nagmamay-ari ng kanyang puso. Pagkalipas ng isang taon, noong December 11, 2018, ikinasal sila Kylie at Aljur. Naidaos ang seremonya sa loob lamang ng 2 linggong paghahanda. Noong December 2019, isinilang naman ni Kylie ang kanilang ikalawang anak na si Axel Romeo. Sa kabila ng pagiging abala bilang mga magulang, ipinagdiwang nina Kylie at Aljur ang kanilang ikalawang anibersaryo ng kasal noong December 2020. Ngunit February 2021, napansin ng mga netizen ang mga cryptic post ni Kylie sa Instagram. Isa sa mga ito ay nagsasabing, "I'm submissive, not stupid," at may kasama pang larawan niya na nakasuot ng pulang damit na may caption na "free." Napansin din na wala na ang kanyang wedding ring sa isang litrato. Noong July 7, 2021, kinumpirma ni Robin Padilla sa isang panayam sa vlog ni Ogie Diaz na naghiwalay na sina Kylie at Aljur.
Ayon kay Robin, si Kylie ang nagdesisyon na makipaghiwalay kay Aljur at may kinalaman umano ang isang third party sa panig ni Aljur. Bagamat hiwalay na, sinabi ni Robin na maayos pa ang relasyon nina Kylie at Aljur bilang co-parents sa kanilang mga anak. Kinabukasan July 8, 2021, kinumpirma ni Kylie ang kanilang paghihiwalay. Sinabi niyang nagsusumikap silang magkaroon ng isang healthy co-parenting relationship. Noong April 2023, inamin ni Aljur sa isang panayam kay Toni Gonzaga na nagawa niyang lokohin si Kylie noong sila ay magkasama pa. Bagamat itinanggi nilang dalawa ang pagiging third party ni AJ Raval sa kanilang relasyon, kinumpirma nina Aljur at AJ ang kanilang relasyon noong February 2023. Jinno John Simon. Sa kabila ng kanyang kontrobersyal na paghihiwalay kay Aljur, tila natagpuan ulit ni Kylie ang kaligayahan sa piling ng isang tattoo artist na si Jinno John Simon. Unang napansin ng publiko ang ugnayan nina Kylie at Jinno nang kumalat ang mga video sa TikTok na nagpapakita sa kanila habang namimili sa isang mall noong January 2024. Ang mga video ay agad naging viral na nagdulot ng kasiyahan sa mga fans ni Kylie. Sa isa pang video, ibinahagi ng celebrity coach na si Francis Simon na sinasabing kapatid ni Jinno ang kanyang masayang banter kasama si Kylie. Sa nasabing clip, tinanong ni Francis kung sino ang kasama ni Kylie habang namimili na lalong nagpausisa sa publiko. Noong July 2024, sa isang panayam ni Boy Abunda sa segment na Fast Talk, tuluyang kinumpirma ni Kylie ang kanyang romantikong relasyon. Nang tanungin kung siya ba ay single or ready to mingle, diretsahan niyang sinabi na siya ay taken. Inilarawan pa niya ang kanyang bagong kasintahan bilang mystery man mula sa kanyang Instagram post na nagpapasaya ng kanyang puso. Noong May 2022, kinumpirma ni Kylie na siya ay muling nakikipag-date, subalit pinili niyang hindi ibahagi ang detalye tungkol sa kanyang bagong kasintahan. Gayunpaman, nitong kamakailan, naging usap-usapan ang posibleng hiwalayan nila ni Jinno dahil sa serye ng cryptic post ni Kylie sa kanyang Threads account. Isa sa mga naging palaisipan sa mga netizens ang tanong kung bakit nagtatagal si Kylie sa isang relasyon. Agaw pansin ang komento ng isang netizen na hinamon si Kylie na subukang manatiling single na isang taon. Sa simpleng sagot ni Kylie na, "Exactly the goal, fire emoji." Mas lalong naging malabo ang estado ng kanilang relasyon. Bukod dito, ilang mga hugot post ni Kylie ang naging viral. Isa sa kanyang mga pahayag ay, "A lot of women are single because they elevated their standards. Can't blame them for that." Isang post ang nagsasabing, "Cut it before any ties form. You know yourself, so be smarter." Sa ngayon, nananatiling palaisipan ang tunay na estado ng relasyon nina Kylie at Jinno habang inaabangan ng marami ang susunod na kabanata sa buhay ni Kylie.